Another game, another day na naman tayo mga doy. Ito talaga nagustuhan ko sa Epic mga doy kasi hindi talaga uso backyard backyard dito. Lahat ng mga player dito, mga maisusugin talaga yan.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Kaya hanggang matapos yung game mga doy, bakbakan talaga ng bakbakan. Kada kita, parang mga asot pusa talaga. Wala man lang kamustahan muna bago yung bakbakan. Anong klaseng digmaan yan?
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Galit ka ba?
Hindi na nga ako namuwersa doon kasi hinarangan ako ng Grock namin. Pero yung Dyrroth, namuwersa talaga. At dahil naramdaman ko yung sakit mga doy, bumakyard ako. Pero ano yung ginawa ng Layla de Lima dito? Nag-flicker talaga siya para makuha niya ako. Kaso biglang nawala yung Layla. Tinago sa tanglad.
क्यामेराम्यानै भागेको अवस्था।
Kalma nga lang ako dito mga doy kasi may kasabihan nga tayo, study first muna. Kaso masyado talagang makulit yung Dyrroth. Bibigyan ko naman sana talaga yan pero yung study lang talaga yung inuna ko. At dahil tapos na yung study ko mga doy, alam na, break time na yung Dyrroth na yan. Masyado ka kasing matapang. Hindi porkit meta hero ka, maluoy in town taani. Yun ang ibig sabihin ng meta mga doy. Kala ko nga dito mga doy, hindi na sila mangingialam sa pagong na to. Pero ganun pa rin pala talaga. Nangialam pa rin talaga sila. Gusto rin nila yung gusto namin. At dahil gusto din talaga nila yung pagong mga doy, kaya ibigay na lang natin yan sa kanila.
Mo na maibibigay yun eh.
Kakapal ang mukha nyo.
Pero joke lang yun, pinaghirapan namin yon. Akala ko nga lubayan na nila kami dito, kaya lang masyado silang nag-init mga doy kasi nakuha ko yung pagong na gusto din nila. Backyard na lang kasi hindi nyo pa magawa. Isa lang pala gusto nila mga doy, yung vacation leave. Kaya dapat nating ibigay sa kanila yan kasi baka sabihin nila madamo tayo. Sinabihan ko yung mga kakampi ko dito na backyard na kasi masyado kayong malalim dyan. Baka hindi kayo makaahon. Pero kay gusto din pala talaga nilang bakbakan mga doy. Kaya kahit huli akong dumating, sana makakatulong pa rin. Sus Mariosep, huli na nga in town akong dumating mga doy, nadaot pa rin. Nag-backyard na pala sila, hindi man lang nagbigay ng signage.
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
क्यामेराम्यानै भागेको अवस्था।
Dito, tamang tago muna ako sa tanglad mga doy. Naniid lang ako sa kalihukan talaga nila. Tsaka na lang ako lumabas kung may sureball na. Sus Mariosep, ang Dyrroth mga doy. Sumukol pa na daghan man kami dito. Nadaot ka tuloy. Sa pagkakataon na to mga doy, pinabilib talaga kami ng galawan ng Leslie dito mga doy. Parang wala dito, wala doon. Kita nyo naman yung gagawin niya dyan. Pinamukha niya sa amin yung savage. Sus Mariosep, grabe ba?
Under the bakod kasi yung ginawa niya, kakaibang nilalang. Siyempre, hindi tayo magpapatalo dyan mga doy. Kaya sinabihan ko yung Leslie, ikaw lang ba marunong ng savage? Ito, tignan mong maigi kung paano ako makasavage dito. Watch and learn. Napaka-basic lang yung savage na yan mga doy. Pero sa another video na lang siguro natin gagawin yan mga doy kasi medyo nakakaawa na rin yung kahimtang ng kalaban eh. Nakakaawa na nga tapos kakawawain pa natin. Makonsensya naman tayo. Magtira naman tayo ng respeto sa mga kalaban. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory!